Ito na yung ano ko. Papalagay lang tayo nitong quick throttle na UMA. Ito nung Daytona na slim switch. Yan lang yung on off. Yo, what's up mga lods? Welcome back sa aking channel. So, nandito ulit tayo sa ANA Moto Power. At syempre, shoutout ulit kay Kuya Ron. Ito, papalagay lang tayo nitong quick throttle na UMA. Tapos sasabayan natin nung Daytona na slim switch para mabalik pa tong SCK na to. So, yung ito, headlight pa rin yan. Same pa rin kasi hazard.
Hazard to.
Hazard. Tapos ano, engine. Parehas pa rin naman. Kasi ito ginawa ko na tong switch ng headlight ko mga lods. Dahil nga may ano tayo. Ito, DRL. Tapos, kaya natin papalitan para ito, mababalik pa. Kasi merong ano to, ito, may aparato ng, hindi ko alam kung paano nangyari tong quick throttle eh. Kunwari, yung throttle mo is 25%. Magiging 50% na siya. So, hindi mo kailangan pumiga ng malayo. Parang gano'n. Eh, since ang habit nga natin sa throttle, pag nag-ride tayo, is hindi naman tayo pumipiga ng gano'n. Tapos pag gano'n, nakakaano. Kaya yan, mag-upgrade tayo. So, ayan mga lods. May instructions naman. Kaso, hapon eh. Hindi namin malaman kung para saan yung wires. Kaya, double check ni Kuya Ron.
Ito. Ito mga bulbs.
Sa starter yan.
Oh. Yun.
Lagyan na lang namin.
Bigyan mga brake bulbs. Hindi pa nakarekta. Wait ah, ulit tayo ulit. Tiga. May mali siya.
Tayo.
Ano nakarekta?
Nakarekta eh. Hindi ko pa ini-start yun.
Ah.
Ibig sabihin naka ano. Nag-auto start siya.
Ito, parang pagka-preno, start agad.
Oo. Piga mo lang ng brake. Auto start na.
Bali pula, blue, tsaka itim.
Oo.
Para sa ignition.
Ignition. Starter.
Starter.
Tama lang din yan na nakaganyan lang. Boss, para pag namatayan ka, hindi na mahirapan tanggalin.
Gana na yung on-off. Hazard na lang, no?
Hazard na. Right.
So, magana na lahat. Dito na tayo sa throttle na. So, yung code pala nito is Y15ZR without cable. Kasi nagtanong-tanong ako, kasya naman daw yung stock na cable. So, oh, let's see kung kakasya.
Pwedeng isagad. Bulbs.
Ganyan lang. Kaya tama dito eh, no?
Yung back niya, yung backing. Kailangan dito siya.
Okay na yan.
Kailangan ito yung babangga dito.
Sige, pwede na yan.
Tapos, may panibago tayong butas.
So, bali magbubutas tayo ng ano, no?
Yung stopper.
Dito, no?
Dito.
Ah, yan. Bubutasan kasi para magkaroon ng stopper tong ano. Kasi itong matama eh.
Hey.
Eh.
Hey.
Eh, ano yung pag may dual cable? Kaya, ano ibig sabihin?
Return yung isa.
Ah, pampabilis ng return.
Return.
Ah, may ganun pa pala.
Ah, bilis na.
Update mga lods. Bale, itong bracket sa throttle cable. Dito, tinabasan. Ayan o. Kasi pag ano, may tamang sukat pala yan. So pag ano kasi naglalak. So ayan o. So ito dapat ito hindi gagalaw. Kasi ito dapat may play. Ayan, para kasi nung trinay namin, naglalak eh. So, mahirap mag-lock ang throttle eh. Kaya yan. Tapos ito na yung switch natin. Parang ganyan yung itsura niya, no?
The next day.
Ayun, so okay na mga lods. Na-install na yung mga yung itong quick throttle natin na UMA. So bale siya plug and play mga lods kasi marami tayong ginawang modification. So kailangan nating magbutas ulit dito para maging stopper nito. Itong aparato na to. Tapos ito tinabasan para ma-lock pa rin tong throttle natin. Pero itong return, wala siyang lock kasi parang kailangan niya ata ng play para hindi nagla-lock o nagre-return siya. Tapos ito, nabalik naman natin yung SCK. Overall, maganda yung performance niya. Ayun, so masarap nga siyang pigain mga lods. Ayun, no? Bilis niyang mag-return eh. Yan mo. Diba? Naririnig niyo pa nga eh. Tsaka dagdag pogi rin talaga siya. Ayun. Lalo na itong Daytona Switch. So, gumagana naman siya lahat. So, double check natin. Oh, medyo di nyo makikita dito, no? Ayan. Ayan yung engine. Ito yung hazard. Ayan. Kasi ito isa headlight naman kasi ito mga lods. Gumagana rin siya. Hindi nga natin <laughs> makapakita ngayon. Pero gumagana yan. So, same pa rin siya dun sa dati ko. Kasi ito. Ayan. Ayan. Diba? Ano lang yun ah, mga lods ah. Konti lang yun. Konting piga lang yan, ayan oh. Piga lang, ayan oh. Parang binababa ko lang konti. Pero parang yan na yung dati kong Yan, lalo na pag inano nyo siya. Pag pinul throttle nyo. Pero malaking ginhawa siya mga lods. Pero kung kayo galit kayo sa throttle, marirecommend ko ba siya? Pwede pa rin naman. Kasi i-adjust nyo rin naman yung ano nyo eh. Mararamdaman nyo naman kasi sa takbo nyo. Pero for me overall, malaking ginhawa talaga siya. Yun, hindi mo na kailangan ibaon mabuti yung throttle mo eh. So yun nga, kumbaga sa throttle habit kong 25%, parang 50% na yung throttle, tinothrottle ko overall. Parang ganun siya mga lods. Tapos, kinaganda pa nga dyan is mabilis siya bumalik. So yung throttle mo, kunwari pinull throttle mo, mabilis siyang babalik eh. Anyway, sa magtatanong kung saan ko nabili tong Daytona Switch, meron siya sa Orange Apps mga lods. Ano siya, galing talaga siyang Japan. <laughs> So, medyo matagal na siya orderin. Meron din mga nagbebenta around Metro Manila. Yun nga lang, syempre, medyo pricey na. For example, yan mga lods, diba? Yan yung ano ko. Diba? Okay lang na mga lods. I hope nakatulong tong video na ito. And kung meron kayong mga questions, comment down below na lang. And please, don't forget to subscribe to my YouTube channel mga lods. Yun lang. Maraming salamat.